seventy percent ng buong mundo ay napapalibutan ng tubig. Isipin na lang natin kung gaano kadaming asin ang pwedeng makuha mula sa tubig ng mundo. Isang laganap at panimulang sangkap para sa mga pagkain, gamot at pampaganda. Kung gaano kadami at kalawak ang impluwensya ng asin, ganoon din kahirap ang buhay ng isang taong umiikot na ang buhay dito. Kilalanin natin ang isang taong nagsimula sa asin na ngayoy naghahanap ng tamis sa likod ng mga alat na nakaraan.
Conchita Asuncion, ano, sixty-eight, na panganak ako nineteen fifty-eight, sa Tramo, Protasio. Ito, mag-aasin lang. Titinda lang ako ng asin araw-araw. Isabela ako. Ay, yung asawa ko, taga Pangasinan. Sinama niya ko doon sa Maynila, tiningnan yung nanay niya kasi nanay niya matagal na niyang hindi nakita. Kaya nagdiretso kami Maynila. O, dito na kami nagtagal. Apat yun, namatay na yung isa. Tatlo na lang. May sakit. May sakit yun, panganay ko. Ay ano, nagtitinda-tinda kami ng plastic. Nagrarasyon-rasyon sa mga tindera. Ano, two thousand two. Ay ano yun, kahika. Ay mahirap. Sa mahirap. Solo parents ko. Kasi ano eh, meron pa akong anak na ano eh, parang binubuhay-buhay ba. Ay, mga anak ko, dalawang anak ko. Bali tatlo lang. Eh, bumibenta naman kahit pakunti-kunti. <laughs> Minsan, limandaan, eh, kita. Eh, minsan, tipid-tipid, gano'n. Pag Sabado, Linggo, yan, malakas. Eh, isang libo rin ako. Minsan. Dito, nakapayong kami. Mula noong arawan dito ako. Alas tres ako dito sa gabi. Nandito ako gabi. Alas tres, dating ko. Madaling araw. Hindi na nga ako nakakatulong eh. Tinitis na lang para may benta. Tinatakal-takal na nga. Ito, lima. Saka ito, <laughs> sabay sampu. Ito, sampu. Ito, twenty. Ako. Oo, yun na. O, yan ang pinakamahal. Yan ang pinakamarami. Yung gusto lang, ano, bumili. Pantindahan nila. Ay, kahit pakunti, masaya-saya naman. Tulong-tulong kami mag-ina, mga anak ko. Oo. Oo. Pero ako minsan, hindi na ako nabili, sila na lang.
Hindi, wala akong kita. Oo, ganun talaga yung ibang anak, mababait. Mabait naman yung mga anak ko, kaya lang kung ano lang meron, yun ang pagtiyagaan mo, bibigyan ka nila. Pero tungkol sa pera, hindi ka nila bibigyan. Kasi pagkain na lang ang aanuhin nila, bibigay sa'yo. Hindi ko sila inu- inaasahan na, oh, ikaw na magtinda, hindi. Mamahinga ko, hindi. Ayaw ko. Hindi ako natigil. Hindi ko na nga makuhang magpasyal-pasyal. Pag Pasko lang talagang ano, pag Pasko, may day off. Ang pinagsisihan ko, yung dinala ko dito ng asawa ko. <laughs> Tapos wala kaming hanap buhay kaagad, di ba? Ano yun, nagtatrabaho dati sa kumpanya, iniwanan niya. Hindi kami nakalon, maglolon kami. Ginawa niya, binenta yung kalabaw namin, yung pinamasahe namin papunta dito. Eh, paibabalik na ko dun sa amin kasi siyempre, ibang bayan natin eh. Tatrabaho sa kumpanya kasi yun, sayang ka ako yung trabaho mo. Hindi ko nga na ano yung S S niya eh. Hindi ko na nakuha. Tapos, hindi pa ako marunong magtinda noon. Yun ang ano ko talaga, pinagsisihan ko talaga na, sabi ko, dapat di na tayo pumunta dito. Hindi ka marunong tayo. Ay, ito puro pera. Kakain ka pera. Hindi ka pwedeng hindi maghanap buhay. Kailangan may hanap buhay ka. Ang buhay ko doon eh, hindi ako nagtitinda kasi kumpanya ang trabaho ng asawa ko. Pinagpalit ng asawa ko sa kumpanya yung ano niya, maisan yung taniman namin. Oo, iniwanan niya. Tapos nangumpanya na siya. Na sumusweldo na siya, mababa pa sweldo noon. Ang tanggal nila sa S S, trenta lang. May S S yun eh. Sana may ano, mayroong mag-ayuda. Minsan may naayudaan din ako. Kaya nilang mabuhay na ito, magtiyaga, araw-araw. Siyempre, tumawa kayo. <laughs> Kahit mahirapan kayo, kahit pagod ka, ganun. Kaya ako, wala tao, tawa na ako, tawa. Oh, masayahin lang. <laughs> Bakit daw masayahin ako?
Ayan, Nay. Onting tulong lang po namin.
<laughs> Sige. Oh.
<laughs> Nay, at dagdag tulong lang din po. Ito po ang aming first aid kit. I mean first aid kit.
Ay salamat, oo.
Mm-mm.
Oo, malaking bagay yun, oo.
Kailangan na kailangan po yun. First aid, tapos hygiene kit, tapos tubig niyo po.
Oh, oo. Oh, sige salamat may tubig na.
Ayan.
<chuckles> May pahabol pa pala.
<laughs>
<chuckles> Thank you.
At Nay, last na last. Pero sana huwag ka mabigla, ha?
Oo.
May last kaming regalo para sa'yo. May last pa, bukod pa dyan.
Oh, yun ayun na yun ang gusto ko. Oh, sige.
Ito pa, Nay, para di ka na bumili ng asin.
Ay! Kay dami.
Yeah. Para di ka na bumili, Nay.
Walang matamis na luha o pawis na inilalabas ang isang tao. Lahat maalat. Kadalasan, hindi rin matamis ang nagiging buhay ng nakararami sa atin. Pero sa likod ng maraming alat na pinagdaanan natin sa araw-araw, maging katulad sana tayo ni Nanay Lonchita, na patuloy ang matatamis na ngiti na kanyang daladala, na tila ba isang sako ng asukal ang kanyang binibenta. Ang buhay natin ay maihahalin tulad sa isang ulam na napadami ang paglagay ng asin, maalat, at tila ba'y hindi na makakain. Pero tandaan natin, ang isang putahe na maalat ay nababalanse ng tamis.